Kita sa akong papa igo ra maka maka mga konsumo namo ya baon sa eskwelahan.
Baon sa eskwelahan.
Dahil tundit naman diya, kabantay ka ng bay di ubos.
Mm. Meron tayong dala ngayon. Iwan muna natin dito. Kasi pangalan mo?
Alex.
Si Alex magbantay.
Ako magbantay diri ron.
Iwan tayo sa idong ha?
Mm.
Mao na inyong balay din eh. Hmm? Lingkod ko di ari ha. Maliit lang yung bahay ninyo at saka medyo tumagilid na. Yung ano po, yung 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 poste ba kanang nagano na kanang gianay.
Hmm.
Oo. Kamuran duha diri karon.
Hmm.
Ang asa man ang pangalan dito nimo?
Jay Jay.
Jay Jay, ikaw.
Bam Bam.
Pila na edad nimo bam?
fourteen.
fourteen. Asa na nga grade?
Grade nine sod.
Grade nine. Ikaw?
Grade eleven sod.
Karon inong next pasukan.
Hmm.
So, nasaan yung tatay ninyo ngayon?
Nasa nasa trabaho po.
Nasa trabaho? Ano po ang trabaho ng tatay ninyo?
Construction.
Construction worker sa city, Cebu City.
Hmm.
Oh, yung nanay ninyo?
Labada.
Labandera. Oh. So, nandoon ngayon ang laba. Oh. Ilan kayong magkapatid?
Tatlo po.
Tatlo? Oh, nasaan yung isang kapatid ninyo?
Sumama po mama.
Sumama sa nanay ninyo? Yung bunso?
Opo.
Ilang taon na yung bunso ninyo?
Ten.
Ten? Oh, marami pong nakapagsabi tungkol po sa kalagayan nila dito. Ang bahay nila, oh, sobrang liit lang at saka tumagilid na.
Kita sa akong papa igo ra maka maka kanang maka Kuan sa kum, mga konsumo namo ya wa pa gyud mi nakakuan sa among balay nya igo ra sa kanang baon sa eskwelahan.
Among konsumo.
Baon sa eskwelahan.
Mm.
Nya ang inyong ang inyong nanay nag, naglaba, kada adlaw ba molaba inyong nanay?
Dili.
Dili pod. So kung nakikita, dili pod permente. Oo. Magulian inyong mama diri kada kuan hapon.
Oh, tagagabi.
Tagagabii.
Oo. So ang kumusta ang kuan ninyo karon? Kanang ang inyong pangbugas-bugas, naa pa may bugas karon?
Wala. Ay napagamay.
Ha? Gamay na lang. Oo, gamay na lang inyong bugas.
Mm.
So kanang inana, kung inana na lang inyong bugas, makaabot pa na sunod kuan, sunod inog sildo papa niyo, ang sildo sa inyong papa kanus aman kuan kada Sabado.
Sabado. Mm.
Oh, layo-layo pang Sabado, makaigo pa na.
Dili na.
Dili na kaigo. Oo. Ani ra mo maglungag.
Mm.
Dili sirado, asa sad mo mukaon dapit ana ra pud sa sulod.
Ari ra sa sulod.
Oo. So naa mi ihatag ninyong bugas ha. Okay ra mo?
Mm.
Ikaw Inday, okay ra? Naa mi bugas o groceries. Ha? Masaya?
Sobrang saya, kuya, dahil pumunta kayo dito. Salamat sa biyaya.
Oo, sige, ah, kunin mo bro. Kunin ni bro Tata. Yan, mayroon kaming bigas. Yan. Ilagay mo dyan bro. Yan, mayroon pa yan. <laughs> Dami no?
Mm.
Dami. Lagay, dalawang, ano, dalawang sako. Oo. So yan po, ah, mayroon tayong fifty kilos na bigas, dalawang tiga twenty-five, at saka itong uh, ano natin, itong groceries natin. Ito po, ito po, madami-dami itong groceries natin. Ano to ha? Kompleto to ha? Mayroong mga dilata. Gusto niyo ng Biplo, Calinorte? May mga noodles. Mayroong biscuits ito, mga mayroong munggo. Yung mga suka <laughs> nandito rin, mga kope, no? Yung nanay niyo pagdating pwedeng mag mag-coffee, no? Mayroong biscuits ha. Ito pa, madami-dami po yung groceries natin. Oo. So, masaya, di pa?
Yes po.
Oo. Ah, yan po, ah, sana makatulong yan sa inyo sa ngayon.
Salamat kaayo sa grasya. Salamat kaayo sa grasya kuya, sa bugas ug sa grocery.
Sa grasya Salamat sa bugas ug sa grocery, kuya.
Oo. At uh, bukod nito, bukod nito, <laughs> mayroon akong idagdag ha. Uh, mayroon na ako idugang ha. Uh, one, two, three thousand para pangdagdag uh, ano po, kung mayroon kayong uh, gustong bilhin ulam katulad ng isda, pwede kayong makabili ha.
Salamat kuya. Po.
At pero itong groceries natin, kayo na lang ang mag-ano nito ha. Uh, bahala nito. Mayroon itong tuyo. Ganahan ba magtuyo?
Hmm.
Kanang buwad.
Oh.
O na, nandito ay nakita ang ulo. Mm.
Hmm.
Ha? At saka mayroong dilata, mga Karinorte, Biplop, mayroon pang sardinas, at mayroong biscuit ito para maka-snack kayo, ha?
Po.
O, sana makatulong yan sa inyo sa ngayon ha, dahil konti na lang yung bigas ninyo. So, yung tatay ninyo, pag-uwi, pag-uwi ngayong Sabado, konti lang yung ma, ma, maibigay sa inyo dahil po ay kaninang madaling araw pa pumunta doon. So, timing talaga na nakapunta kami dito ngayon. So, uh, maraming salamat sa ating sponsor, uh, Sir Steven sa Melbourne, Australia, and Sir G sa U K. Maraming salamat po.
Salamat kaayo nga ni ari mo sa kanang among balay. Kanang salamat sad nga kanang na kanang kuan on tagan ni ani kani ug kani.
Hmm.
Karon pa.
Ha?
Karon pa po.
Sukad pagkabata ninyo? Hmm. Dugay na mo nagpuyo din eh.
Gay na.
So karon pa jud ka naka, nakabantay nga inani kadaghan ang hinabang? Atong bagyo wala di ay. Ha?
Wala.
Mm. Sige ha, pasalamat na pirmi sa Ginoo ha. Nga naapay naapay mudugang ba. Ha? Eskwela lagtarong ha, grade grade eleven na kano karong sunod.
Hmm.
Eskwela lagtarong para makatabang-tabang pud ka sa imong imong mama ug papa ha. Oh, si Bam, Bam.
Salamat sa bugas ug sa grocery.
Oh, makatabang na Bam. Oh. Nganong na nganong naluha man ka Jai?
Wala lang. Tungod na sa kalipay.
Nalipay ka? Uh, salamat ta pirmi sa Ginoo ha nga naay kuan.
Dako na nagtabang para sa inyo ha. No? So, dalawang sakong bigas. <laughs> At kayo na wala sa groceries ha. Oh, na ano, pwede na mo magluto, no? Uh, inog karon taod-taod magluto na mo. No, naa ba mo'y kaldero? Naa dito sa sulod ng kaldero. So yan po, maraming salamat po sa mga biyaya sa ating sponsor. Maraming salamat po. Um, sana marami pang mga blessing, pagpalain pa kayo sa ating buong may kapal upang sa ganon may mas marami pa tayong matutulungan katulad din nila. So yung bahay na tumagilid na. So mag-pray lang tayo ha sa bahay ninyo ha. Uh, dili lang mi musaad. Ang importante nakasuroy mi diri, nakita namo ang inyong sitwasyon ha. Uh, sige, naiyak si <laughs> naiyak si ano po. Eh,
Kuya, salamat kaayo. Kar kanang karon pa mi naka kuan og ing-ani. Dawat og ing-ani kadaghanan.
uh, so masaya. <laughs> Magpak be.
Salamat kay kuya, karon pa mi nakadawat ani. Salamat kuya.
Uh, sige ha. Uh, adto sa mi, kamo na bahala ha.
Opo.
Uh, tabangan mo ni Bro Tata aron og saka ato kay murag mubat man na, no? Uh, sige yan po. Uh, salamat sa Panginoon na nabigyan natin sila ng tulong. Uh, magkapatid na naiwan dito. Uh, uh.
Ilang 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 eskwelahan kanang eskwelahan.
<laughs>